Mga batas ng Bantay Dagat. Noong una, akala ko'y isang kakaibang trabaho lang ang tinanggap ko. Nagmula ako sa bayan ng Atimonan, isang baybaying payapa ngunit lagit-laging may mga kwentong pinagmumultuhan ng dagat. Sabi ng mga matatanda, may bantayan raw sa gitna ng laot, hindi para sa mga pirata, kundi para sa mga nilalang na hindi dapat makita ng tao. Doon ako dinala ng aking kapalaran, sa bantayan ng kalaliman. Isang lumang istasyon, yari sa bakal na kalawangin, nakalutang sa dagat na tila walang hanggan. Doon ko nakilala si Mang Ernesto, ang pinakamatandang bantay. Magaspang ang balat niya, parang sinluma ng mismong istasyon. Hindi siya nag-aksaya ng oras. Ibinigay niya agad sa akin ang lumang kwaderno, nakabalot pa sa tela. Sa unang pahina, nakaukit ang tatlong batas. Batas na kailangang sundin, hindi para sa kaligtasan ng istasyon, kundi para sa kaligtasan ng kaluluwa ko. Ang una, huwag mong hayaang tumagal ng higit 3 segundo ang ilaw sa tubig. Ang ikalawa, kapag may narinig kang awit, takpan mo agad ang iyong tainga. At ang ikatlo, kapag tinawag ang iyong pangalan, huwag kang sasagot. Tiningnan ko ang mga ito, napakunot ang noo. Tila kathang isip lamang. Pero ang titig ni Mang Ernesto, malamig at walang biro. "Subukan mong lumabag, Ramon, at tingnan natin kung tatagal ka pa ng isang gabi." Unang gabi, maaliwalas ang buwan. Sa pagkabagot, sinubukan kong itutok ang flashlight sa dagat. Isa. Dalawa. Sa ikatlong segundo, may lumitaw. Mga anino, mapuputlang mukha na nakalutang, sabay-sabay na nakatingin sa akin. Wala silang mata, ngunit ramdam kong sinusuyod nila ang kaluluwa ko. Dali-dali kong pinatay ang ilaw. Nanginginig ako sa takot, halos mabitawan ang flashlight. Doon ko lang naintindihan na hindi pala biro ang mga batas. Kinabukasan, tahimik si Mang Ernesto habang kumakain kami ng tuyo at kanin. Pero maya-maya, nagsalita siya. "Nakita mo na sila, ano? Mga kaluluwa ng nalunod, ginapos ng dagat. Hinahanap nila ang ilaw para maalala nila kung paano ang maging tao. At kapag nakita ka nila," hindi na niya tinuloy. Pero sapat na ang katahimikan para maramdaman ko ang bigat ng kanyang babala. Kinagabihan, narinig ko ang ikalawang pagsubok. Isang himig, parang awitin ng ina, dumarating mula sa malayo. Banayad, nakakaantok, ngunit nakakatindig balahibo. "Tulog ka na, anak, balik ka na," nanindig ang balahibo ko. Agad kong tinakpan ang aking tainga, pilit na nilulunod ang awitin. Ngunit kahit nakatakip, ramdam kong dumadaloy ito sa aking mga ugat.
Nakita ko ang sarili kong halos nakadukdak na sa gilid ng barandilya, isang hakbang na lang at mahuhulog ako. Muntik na. Kung hindi ko tinanggal ang sarili ko sa pagkakatulala, baka wala na ako. Ikatlong gabi. Ang pinaka nakakatakot. Tahimik ang lahat, ngunit mula sa dagat, may boses. Malinaw. Ramon. Nanlamig ako. Walang tao roon, pero kilalang kilala ko ang tinig. Tinig ng aking ama na matagal nang patay. Anak, nandito ako. Bumalik ka na. Nanikip ang dibdib ko. Gustong gusto kong sumagot. Tatay, ngunit pinigilan ko ang sarili. Nang ikalawang beses na tinawag ang pangalan ko, napalunok ako, at sa kahinaan ng loob, nabitawan ko ang salitang, "Sino ka?" Doon bumuka ang dagat. Lumabas ang isang mahabang bisig, kulay abo at nabubulok. Dumakma ito sa binti ko at hinila ko pabagsak. Ang malamig na tubig ay sumalubong, parang libingan. Napasigaw ako habang sinusubukang kumawala. Ngunit lalo lang itong humigpit. Ang mukha ng aking ama ang sumilip sa tubig, ngunit baluktot, puno ng sugat at ngiti na hindi tao. Umuwi ka na, anak. Sa huling saglit, dumating si Mang Ernesto, hawak ang sibat na bakal. Isinaksak niya ito sa bisig ng halimaw at pumutok ang dagat ng asul na liwanag. Umalingawngaw ang halimaw, parang basag na tambuli. Kumawala ito, at nailigtas ako. Humihingal ako, nanginginig, at halos mamatay sa takot. Galit na galit si Mang Ernesto. Isa lang na pagkakamali, Ramon. Isa lang. At kukunin ka na nila habang buhay. Ngunit hindi pa tapos. Sa gabing yun, ang dagat ay nag-alon ng malakas. Isa-isa silang lumitaw, mga nilalang na parang tao ngunit basag ang mukha, walang mata, at kumakapit na parang talangka. Inakyat nila ang istasyon. Sigaw ng kanilang bibig ay iisa. Ang pangalan ko. Inihagis sa akin ni Mang Ernesto ang isang sibat. Ngayon mo malalaman ang tunay na trabaho. Bantay tayo, Ramon. Hindi bantay ng mga pirata, kundi bantay laban sa kanila. Sumiklab ang labanan. Hinampas ko ang unang nilalang, at sa tama ng sibat, naglaho ito bilang usok at alat. Ngunit sa bawat isa na nawawala, dalawa ang humahalili. Ang sahig ng istasyon ay umuuga, punong-puno ng halimaw na umaakyat.
May isa na tumalon sa akin, dinadakma ang aking leeg. Ang balat nito'y parang algaeng bulok, at ang hiningay amoy na bulok na isda. Nang akala ko'y katapusan ko na, isinaksak ko ang sibat sa kanyang dibdib. Sumabog ang katawan nito, iniwan akong nakahandusay, humahabol ng hininga. Ngunit hindi ako tumigil. Lumaban ako, sapilitang inaalis ang pangangatag ng tuhod. Matagal ang labanan. Dumaan ang minuto na parang oras. Ngunit sa huli, umatras ang dagat. Ang mga nilalang ay naglaho, iniwan kaming basang-basa, sugatan, at halos wala ng lakas. Umupo ako sa sahig, habol hininga, habang si Mang Ernesto ay nakasandal, hawak ang kanyang sugatang balikat. Tahimik siyang tumingin sa akin. Panalo tayo, pero hindi ito tagumpay. Isa lang itong gabi. Babalik sila, Ramon. Babalik sila palagi. At kailangang may magbantay. Tinapak niya ang balikat ko. May pagpipilian ka. Manatili ka rito, ipagpatuloy ang laban, at maging bantay tulad ko. O umalis ka, at huwag nang lumapit sa dagat kailanman. Pero tandaan mo, kapag tumalikod ka, hahanap-hanapin ka ng dagat hanggang sa huling hininga mo. Tumingin ako sa silangan. Papasikat na ang araw, tila walang nangyari. Ngunit sa ilalim ng liwanag, ramdam ko pa rin ang malamig na kamay na dumakma sa akin, ang boses ng aking ama na hindi na dapat naririnig. Humigpit ang hawak ko sa sibat. At doon, sa pagitan ng liwanag at dilim, alam kong alinman ang piliin ko, habang buhay akong tataglayin ng alon.